Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Nako, birthday cake naging birthday cake. Sayang naman yan. <laughs>
Gusto mo? Tubig! Lubid!
Wala na ito silang sili sa mga inasal. Kaya bumili na lang kami. <laughs> Ang
Dong,
Unsa man pa?
dami naman nun.
Paglungag na.
Oh,
Kay nilakaw ra ba imong mama?
Nilakaw dai si mama pa?
Oh, nilakaw unya patong hapon mo uli.
Aw,
Kato na lang rice cooker gamita.
Ah, katong rice cooker na lang gamiton pa.
1 hour later.
Dong, nanimao maguma.
Basig luto na tong rice cooker pa.
Pagluo ko nimo ibta.
Walang kasi naabot. Ba? Uy, Japan? <laughs> Japan ukay-ukay. Eh.
Wow, ang laki na nandyan.
Ayaw, ayaw pa kasi. Uy.
Kailangan mga anak.
Ang tagal pa, mga 6 na buwan pa.
Nagpa-check up ka rin ba?
Oo, buwan-buwan.
Dapat ito binababa mo kasi baka magkasakit si baby. Yan, tama yan. Kumain ka ng prutas.
Ang sweet naman ni Kuya.
Para paglabas si baby, healthy siya.
Oo nga. Teka, sino ka ba?
Oh, deliver lang po ng parcel niyo.
Parang tanga to, magdi-deliver lang naman pala ng parcel, may pakiskis pa.
媳妇儿，就我跟老六搁外面吃饭呢，谁也没有啊。
Pambira.
哎呦我操！
Lumipat yung noodles.
你 他妈又把我吃了！
Ano yan? Loko-loko.
Kala mo ah.
Boss Liam, paano malalaman na gising na yung bulag? Siyempre, pag bumangon na sa higaan.
Understand what I'm saying? Kiss me if yes.
Uy.
Am I pretty? Am I pretty? Kiss me if yes.
Hindi lagi daw.
Benji, am I pretty?
Hindi lagi daw. Huwag mo pilitin.
Kiss me if yes.
Nako, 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 nako. Magpapractice pa. Lagot na. Dami pa naman nila.
I want problems always.
Tanggalin natin ang mga kasamaan sa katawan mo.
Nako. Paano?
Kasamaan, kasamaan, kasamaan.
Ano, tanggal na.
Ano, natanggal na ba? Subukan ko ah. Hindi pa rin natanggal!
Nanatili yung kasamaan.
Nagbago na ako.
Ah.
Hindi na ako yung dating ako.
Talaga?
Hindi na ako kupal.
Boss Liam, yung kuba ba? Kapag namatay, kuba pa rin siya. Anong klaseng tanong niya? Parang hindi naman nag-iisip. Siyempre, kuba pa rin yun. Ano yung namatay lang, gumaling na?
Oo nga naman. Ah. Oh, mukhang mas okay pa yung kanina eh. Ang bihira. <laughs> Ang gupit talaga, ay binabagayan rin talaga eh. No? <laughs> Mm. <laughs> Mm. Coordination. Boros palyado.
Ano ang kailangan pag magluluto ng barbecue?
Barbecue.
Prutas na nagsisimula sa letter P.
Pipa pipinya.
Isa pa.
Pineapple.
<laughs> In English mo lang eh.
Isa pa.
Pomelo.
Magbigay ng isang natural disaster.
Lindol.
Isa pa.
Earthquake.
Isa pa.
English ulit.
<laughs> Tsunami.
Hayop na more than 4 ang paa.
Ibon.
Ay, pagka-break.
Ano gusto mo kanta, Aling Mirna?
Mama.
Ano yun? Yung mapa.
Mapa.
Huwag mag-alala, matitira ka rin, mama.
Iba yun, Aling Mirna.
Ilang lyrics. Ala.
Ito, mga ito, madali magulat, matakot eh. Agay, agay daw. Mukhang Pilipino yun ah. Ano? Napo na yan. Ala ka.
I want problems always.
Ala ka. Dami pa nila eh. <laughs>
Itigil mo na kasi. Para matulog ka na dito sa kwarto.
Yan eh.
Ano ba tong tao na to?
Uso pa ba yung ganyan ngayon?
Hindi na itigil yung paglalaro.
Ito lahat.
Uy! Oh, na. Tingnan mo. Tingnan mo yung ginagawa mo.
It's a prank! Huh? Akala mo ha, maisahan. O ito mga kamader, ito.
Nang ibang ginawa tong
Na.
Klase. <laughs> Kakaibang pahid yun ah. Ano kaya makukuha nun? Kandado. Tulungan siya. <laughs> Ang bihira. Sisirain pa yung bike mo. <laughs> Nainis.
I don't want peace. I want problems always.
Umalis daw kayo dyan.
God have mercy upon us.
Hindi, wow.